Sa pagsubok ng buhay, ito'y kinakaya ni Lola Oday. Paghihilot ang kanyang pinagkakitaan, subalit dala ng kanyang katandaan ay minsan na lamang niya itong magawa. Ano kaya ang magiging reaksyon niya sa sorpresang saya ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at PalawanPay? Tara, adtuon nato siya!
Na ako'y balay dito sa pikas, gibalhin diri kay nagwidening ang karsada. Ingon sila nga ibalhin imong balay kay madat-og ang mangga. Nadat-ogan man gyud tinuod. Mangita-ngita na lang ta baligya-baligya nako para sa magbaligya kag kahoy aron makakwarta kag 20 ang bugkos. Nya ang silig 30. Pareha sa una nga kusog pa ko motanom kay bata pa, mugabot. Karon dili naman, di naman ta kakuan kay di man ko padto og basakan. Akong gusto Pasko, radyo ra akong pangayoon. Balay, naa na may balay, na gitagaan naman ko ninyo balay. Salamat ko sa taga Palawan kay tagaan kog balay kay akong balay gamay man gud kaayo di. Salamat Palawan Pawnshop.
Si Lola Oday ang nagpapatunay na kahit mahirap man ang mag-isa, pero kinakaya para sa sarili niya.
Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at PalawanPay. Magdadala ng saya sa Pasko ng Pilipino.